bangko. Minsan ay umibig. Iligyan <laughs> na inyong atin. Oras, lima atin. <laughs> Langit sa iyong piti. Sinong makalitin mo? <laughs> Sa mong mo, tulong. Pagkatao'y nabanto. Ang dami na himoto. Ika'y sumumpa. Nakita ng magla. Dahil sa kanila'y ika'y nawala. Iniwan mo ako yung pusong tulala. Ating tumpa ay biglang nawala. Ang tumpa